Guys, dito kami ngayon sa Pigar-Pigar. So, first time kong matikman yung pigar-pigar na ulam. So, naririnig ko lang yung pigar-pigar dito sa Pangasinan, pero hindi ko hindi ako nakatikim talaga. At bago ang lahat, um, dito kami sa uh, Damitan kasi nag-sale sila ngayon. Namili po si Mia at saka si Bakang.
May kasya ba?
Mm-mm. Ayan.
May pag-asa pa naman ako pumayat, di ba?
Ha? Kasya ba yan, Beshi? <laughs>
Ano size ba ito yung
So, dito tayo mga moms. Ayan yung pigar-pigar nila. Unlimited sabaw. Bakit, tita, bakit pigar-pigar ang tawag dito?
Ang pigar-pigar ay karne ng kalabaw o baka? Karne ng baka na it was cut into uh, small pieces, yung strip type.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, mayroon siyang sibuyas. At, uh, bakit nga ba sinabing pigar-pigar?
Kaya nga ate, bakit tinatawag siyang pigar-pigar ate?
Binabali-baliktad.
Ah, binabaliktad-baliktad.
Oo, binabali-baliktad.
Rapig, rapig, ano, ganun.
Pigar-pigar is baka.
Mm-mm.
And then, yung karabaw o baka, madam?
Kalabaw.
Kalabaw.
Originally is kalabaw. Pero sa inyo dito, baka ba?
Mm.
O kalabaw? Baka na.
Baka. So, so hindi kalabaw.
Tapos, yung kinigtot, yung kinigtot ay nilalagyan lang ng mainit na tubig, saka titimplahan.
Ano yung kinigtot? So ano yung buto, ganun?
Hindi, laman din ng baka, yung cut pa rin ng maninipis na strip, tas
Ah, laman ng baka. Yung ano, imbuti, may imbuti itong baka din pala.
hindi, hindi din baboy yan.
Ah, baboy yan.
Oo. Ang specialty nila is pigar-pigar tsaka kinigtot. Ang pinupuntahan ko dito ay yung laing.
Ah, ayan.
Ayun o yung laing ang pinupuntahan ko.
Walang laing. Ah, anong halo diyan?
Pero hindi ah, ginataang gabi.
Baka din.
Pero sad to say, wala na. Ubos na.
Ah, ubos na.
Ang aga-aga pa lang, ubos na.
Yun lang. Kaya nga eh.
Dinadayo kasi ito.
Ah, ito dinadayo. Malakas to dito.
Malakas to, dinadayo talaga ito.
Mm. So, ayan na guys.
Anong gusto mong kainin dyan?
Gusto ko yung gusto ko yung pigar-pigar.
Pigar-pigar, saka kinigtot?
Gusto ko gusto ko matikman yung pigar-pigar.
Yung kinigtot ayaw mo?
Da- dalawa tikman natin.
O sige. Kay Uyong, pigar-pigar at kinigtot.
Mm-mm.
Nasaan yung mga kasama mo?
Ano po kami? So, tita, anong orderin natin?
Ah, apat na pigar-pigar.
Okay, maya sa
Apat na pigar-pigar.
So, apat na pigar-pigar.
Tatlong kinigto, isang sisig.
Bakit? Bakit kinigtot ang tawag kita?
Kinigtot dahil magugulat ka. Kasi kapag ikaw ay buhay, na buhay, bubuhusan ka ng mainit na tubig, magugulat ka.
Ah, yun pala yun.
Kinigtot.
Kaya pala sabi ko kinig.
Correct.
Nagulat.
Hindi yon.
Yon.
Ano yun?
Gaga.
Walang yoka.
Oh, kasi delicious ako, kaya ilalagay ko yung mga delicious.
Pigar-pigar. Yan yung pigar-pigar sa Pangasinan.
Baka huwag mo anuhin yung mesa natin.
Ayan guys. Kakain na po tayo.
Animal ka. Bakang.
At thank you so much kay Tita Bot. Ayan, Tita Bot, thank you.
Kukuha lang tayo, be.
Namiss ko to.
Dito yung ano. Thank you, Dan.
Ay, thank
Kaso yung gusto ko wala na yung laing.
Ang ano yung laing?
Thank you, be.
Marunong ka magluto nun yun?
Ang laing hindi.
Ay, laing ko, ma. Mm, ma.
Marunong ka magluto ng laing?
Oo, pero yung ano na, yung ibigay mo sa akin yung tuyo na.
Si Tito James, marunong ka magluto ng ano, Tito James? Hindi.
Tuyo na.
Laing?
Oo. Hindi rin.
Kanino to?
Laing na bagnit.
Ano ba tayo?
Ito.
Una magtik tik tak
Kinigtot.
Kinig Ah.
ano kang sa pigar-pigar. Tikman mo na yung pigar-pigar.
Ito.
Pigar-pigar pala, parang adobo lang siya na baka. Masarap.
Mm. Parang siyang beef steak.
Anong lasa ng pigar? Ah, parang siyang beef steak lang. Ah, yan pala yung pigar-pigar. Salitang Pangasinan ang pigar-pigar.
Nasaan na yung soup natin? Hag.
Hmm.
Puro mo sibuyo. May mas dahil mo.
Guys, kakain na po si Bakang.
Mano tinorder mo?
Ang kay Bakang kasi is ano, sisig. Yan. Sige lang po.
Pa, ay tayo.
Mm, sabaw-sabaw pa eh.
Mm. Ayan.
Kulang pa sa amin.
At may libreng sabaw dito guys sa kanila.
Mm-mm. Wala ka mo.
So, tikman ko yung ano, pigar-pigar nila kasi itong pigar-pigar, narinig ko lang ito dito sa Pangasinan.
Bayad mo. Awan ayo ti kwarta ta.
Pero ngayon, natikman ko na talaga. Wala lang pa siyang ano, beef steak.
Awan kwarta. Hindi income na nga yung times ko.
Mm. Ito nga.
Mm, sige ka lang. Bayad mo.
Mm. Masarap ba, Beshi?
Oo.
Hmm?
Yes.
Ayan.
Pero masarap naman, di ba?
Mm.
Oo.
Po guys, so kain muna kami ng pigar-pigar.
Awan din P X ha.
So,
Sawanis pigar-pigar guys. Ayan po lang tita, tita, tita Bot at saka si Tito James.
dahil yung basbasit. Ano lagi basbasit?
Kain.
Lang ba?
Hmm, bang?
But ang dami
Ay, kung sabaw nga mailabay ko din hapon.
Sarap ng pigar-pigar.
Well niya, yung laman niya.
Yan.
Yung sabaw.
Kung anong meron kaganda, bigay mo na sa amin.
One, one, one.
Na?
Maliliit na lang, tita, kasi ang litro nila isa lang.
Mm. Oo nga. Isang litro, isang maliliit. Ay, tas maliliit na lima. Kasi kulang yung maliit. Di ka man dan.
Ay, kinigtot da ito eh.
Ito ba di ka kinigtot? Parang hindi ano.
Napapaitan ako. <laughs> Tapos lada tilayan.
Saan?
Ano eh?
Ang sarap ng kinidtot. Anong, anong tawag dito, Kang?
Naibos may metan.
Di ba hindi kinidtot sa'yo?
Parang papaitan siya.
Kinantot.
Papaitan.
Kinidtot ba, Kang? Hindi kinantot?
Mahit na ito na samsampit. Hmm?
Mm.
Mm.
Ay, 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 ay.
Boleh na.
Bye-bye. Mm. Hi guys! So ngayon, andito tayo sa Gandang Mahika. Um, Magandang Mahika po. Uh, with uh, Delicious Bobot Guam. So ito yung ano niya, ito yung salon niya. Alika na, alika Kang, ito yung salon ni ano ni ni Tita Bot, di ba? So mag-ihaw, mag-after muna tayo kasi papasok tayo kasi mas maganda kasi nandito yung may-ari ng salon, di ba?
Asa ko Xerox diri day?
Yan.
Karong ticket ba?
Yan.
Xerox na to.
So, so ngayon dito pa, ipapasok na tayo. Halika na, Beshi, pasok ka na, Beshi. So ito yung salon ni Tita Bot. Di ba? Ayan yung may-ari. So, ayan si Tita Bot. Oh, Delicious Bobot Guam. So, ilang ilang taon na pa ito, Tita, yung ano mo salon? Ilang taon na to?
Ten.
ten years na pala. So, matagal na, ten years.
Ang tagal na!
Ang tagal na.
Wow!
O, di ba? Ang, ano masabi mo sa salon ni, ano, kasi first time mo pumunta dito.
In fairness!
Sa akin naman, pangalawang beses na.
Hindi, ang importante lang kasi sa salon.
Teka, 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 ang tanong, saan ka muna galing?
Tumae ako.
So, dito tayo, ano kay Beshi, halika Beshi.
Ang importante lang sa salon is dapat comfortable. I mean, gaya nito malamig.
Oo.
Oo, okay.
Diba? Ang lamig.
Hindi tinipid yung aircon.
Oo, yun talaga.
Okay.
Mag as pag ito yung ano tayo dito, di ba? Ito yung pagkatapos mag-reband, magkulay, dito, pag dito yung ano niya, banlaw, banlaw. At ito yung office-office ng ating uh, kahera. Ito yung mga gamit niya. At ito yung T V. Ang maganda is yung aircon talaga niya. At ang ganda ng ano niya ha, yung tiles, oh, pagmayaman.
Mm-mm.
Yung upuan naman niya is magaganda talaga yung ano, upuan niya.
Maganda ito para tong bar area. O, pang bar area siya.
At ito naman yung ano niya, pag may magplancha, dito, uupo, may blower dito. Diba? So ito yung mga permit, uh, business of permit certification, ng Mahika Salon.
Oo.
Ang daming certification. O, diba? Is it boys? Ertika. May permit talaga. Pinagka, pinagkagastuhan talaga ni Tita Bot yung ano yung negosyo. Almost ten years na din siya dito. Ito yung, ito yung investment niya dito sa second floor. Um, uh,
Binalonan Public Market.
second floor ng public market ang ano ni Tita, ni Tita Bot, yung salon niya. Sa, sa mga gustong uh, magpasalon dyan, lalo lalo sa mga taga Pangasinan, pumunta na kayo dito sa Panggang uh, Gandang Mahika sa second floor ng public market. Diba? Si Bakang, ano naman si Bakang? Hmm? Ito guys, oh, ito yung uh, Gandang Mahika. We are so love we can do. Second floor, public market, Binalonan, Pangasinan. So, dito tayo guys. So, ito yung Gandang Mahika Beauty Salon and Fashion House. Makikita lang po dito sa second floor, Public Market, Binalonan, Pangasinan.
Naka-live ka ba, Oyong?
Video lang. At ito naman ang ano, telephone number niya, Smart Globe. Diyan, diyan, pwede ba kayo magpa, ano, magpa, anong tawag dyan? Magpa, magpa-book. Oo. Ito na yung number. So, yun lang muna mga mamsi kasi magla-live tayo ngayon. Bye!